Okay, magandang hapon, magandang gabi sa mga kailopalop ng mundo ngayon ng padpad. At ngayon meron naman tayong bagong video. Ang aking iba-vlog ngayon ay yung merong lugar dito sa Batha na bentahan ng murang bike. Kaya sisilipin natin ngayon, titingnan natin yung kanilang klasihan o ika nga sa tanim ay yung kanilang uh, variety. So, samahan nyo ako para makita natin at baka meron kayong matitipuhan dito. Kung isama kayo sa aking mga followers, baka meron kayong matitipuhan kung dito kayo sa Riyadh ay pwede nyong bisitahin tong lugar na to na bentahan ng murang bike. Okay? Five, four, three, two, one, zero. At napapansin ko ay kakaunti lang ang tao ngayon dito sa may Batha. Siguro nagpapahinga sila dahil uh, ano ngayon, uh, uh, Saudi National Day. So kasi rest day ngayon, kaya siguro yung iba, ibang ginagawa, nag-outings o nagpapahinga, syempre holiday. So instead na ipamasyal ay ipagpapahinga na lang. Minsan lang kasi ito sa loob ng isang taon. At pati yung opisina ng Mutawa dito, yung lugar ng mga Balik Islam ay sarado na rin. Siguro nagpapahinga na rin. At hindi ko alam kung yung lugar na yan ay, yung pwesto na yan ay bukas. Dahil parang napapansin ko lahat ng mga pwesto dito ay yung iba sarado. So hindi ko alam kung nagsasara rin sila. Pero makikita natin. Andito ako ngayon sa Manila Plaza. Ayan. Ito yung dating kilalang ano dito, supermarket, yung Manila Plaza dati. Pero kasi ngayon ay marami na mga bago, mga bagong patayo dito na mga market. At saka yung bago ngayon, yung tinatawag na Belejo at saka Nesto. So yung mga yung dinadagsa dito dati, ngayon ay na-divide na yung mga customer. Yung iba pupunta sa Nesto, yung iba pupunta sa Belejo. So ito yung lugar na malapit na ano, yung lugar na pupuntahan ko ay malapit yan dito sa may ano, sa may Quick Pay. Madali lang hanapin kasi makikita naman dyan eh. Ito yung lugar, yan yung mga public park, ah, hindi public parking, yung private parking. Uh, mayroong babayaran kung paparking ka dyan. So ito yung lugar na yan. Dito. Madali lang hanapin yan. Dito lang yan.
Maglakad, maglakad muna tayo ng konti para makita natin sa banda roon. So, para nakikita ko na yung lugar na yon na murang bentahan ng bike. Ito yung nasa bandang likuran ko. Ayan o. Yan. So, ano bang pangalan yan? Nakapangalan. Nakasulat sa Arabic. Hindi ako marunong magbasa ng ganyang klaseng sulat na Arabic. Dito, pagpunta kayo dito, maraming mga gamit dito na pang ano, pang, uh, pang rides para sa bike. Kung gusto niyo yung parang may ilaw na ilalagay niyo sa ulo niyo, ay meron din dito. Ito yung nilalagay. Ito yung light na yan. Hada kam hada habibi?
Fifty, five zero.
five zero? So yan, fifty reals yan yung ilalagay sa ulo pag nagbabike. Meron din sila dito binebenta ano, yung upuan ng bike kung gusto niyo magpalit. Mura lang yung mga bike nila dito. Oh. Habibi, kam hada habibi?
Six hundred fifty.
Okay. So itong klase ng bike na to, six hundred. Hada itnin ha?
Five.
Oh, yung dalawa na yun, tag six hundred ang presyo niyan. So, eto siya, iba rin ang presyo nito. Wahina sa dikam.
Hello, five hundred.
Okay. So, yung mga nakahilera dito, yung mga nakahilera dito, five hundred yan. Yan.
اثنا عشر فيه.
So, iba rin yung presyo doon sa banda doon.
من خمسة مرة.
Iba rin yung presyo niyan dyan.
ايوه جوا خمسة. عشرين ريال.
So, meron din mga bike dito para sa, ano, meron din bike dito para sa mga Pakistani at saka mga Hindi.
هذا ثلاثين ريال مال أصلي.
Ito yung usually na makikita natin na ginagamit nila. Ito siya. Ito. So, siguro, itatanong natin ang presyo kung magkano yun.
خمسة وتسعين.
Yung mga bike ng... Ito yung usually makikita natin ng mga bike. Uh, Habibi, hadi Pakistani?
Five hundred.
five hundred, ah? Yun. So, five hundred, oh. five hundred. So, kung sakaling gusto nyong magbibili ng bike, ay huwag kayo mag-atubili pumunta dito. Malapit lang dito sa may Quick Pay dito sa Batha. Makikita, makikita tong lugar na to. Marami kayong pagpipilian. Wahada Habibi.
Six hundred, seven hundred.
Okay. So, yung dito na part, merong six hundred at merong seven hundred. Yung presyo ng kanilang bike dito. Mura lang to. Marami kayong pagpipilian. So, ang ganda ng lugar na to. Medyo Lahat ng gamit para sa bike ay makikita di, makikita nyo dito. Medyo ako nagustuhan ko tong ano to eh, yung place nila para sa bike. Medyo mga siguro kung bibili dito may tawad pa. Ito, ang gandang kla-, ang gandang klase ng bike nito, oh. Yan. So, ganda. Ito yung nasa taas. Yan. So, ano kumbaga sa ano, sa market competition, uh, mas mura dito kumpara sa mga ibang market na bentahan ng bike. Kaya kung gusto niyo bumili ng bike, kung ako sa inyo, dito na kayo pumunta. Madali lang, madali lang ito hanapin kasi dito lang yan sa diretso sa Quick Pay dito sa Batha. Parang gusto kong bumili ng lock nitong bike kasi yung, yung ginagamit ko na bike, yung Trek, ay wala akong lock. So siguro okay na siguro to. Kasi hindi ko naman iniwan na matagal yung pagbibili ako sa mga ano, wakala. So pwede na to siya pang ano. Halagaw eh. So siguro malakas na to. Check ko muna. So nakita kami ni Boss Kabayan dito.
ये पंचर वाला।
So bibili na siya ng gamit niya dito para sa kanyang bike. At uh, ayun, mag-subscribe siya sa aking sa
N U R.
ये वाला नहीं, वो वाला डब्बे वाला।
ating channel. N U R
ये कितने का है?
N U R.
Brave Heart.
यही अच्छा है।
Brave.
कितने का है?
Oh, Brave Heart.
दस रियाल।
N U R Brave Heart.
वो कितने का?
Nur Brave Heart.
दस।
Yan, pangdagdag sa ating Pogi Points sa ating channel. Kita mo?
Ito ba?
Ayan, yan siya.
Okay.
Yan.
Subscribe, ha?
Oo, i-all kalimbang mo lang para ma-updated ka sa mga anumang kalokohang upload natin. <laughs>
<laughs>
अच्छा, इसका साथ में वो जो
Oh. Di ba ito?
Yan, oo.
क्या बोलते हैं,
Okay na?
Oo.
ये वाला भी आता है,
Yan, ba, yan yung bago kong vlog nung isang araw.
भाई हल्के बंदे पाँच रियाल का एक
Ah, ganun ba? O, sige.
पूरा set आएगा।
Para pagka ano eh,
पूरा साठ पच्चीस रियाल।
Oo.
nadagdagan yung...
Oo, salamat sa ano.
Sumasahod ka na?
Ha?
Masahod ka na rin?
Naka, dalawang beses pa lang.
Dalawang beses pa lang.
Pabare-bare lang, pamalengke, pangbili ng kamatis. <laughs> Tsaka sibuyas, di naman tayo pang malaki na vlogger eh. Yung mga kilala. Pang ano lang, pang small time lang tayo.
Eh, malay mo naman.
Oo eh, kasi wala namang, sabagay, wala namang shortcut sa tagumpay, di ba?
नहीं,
Oo. Marami nagbablog dito na ano, di ba?
Dumadaan yan sa, dumadaan sa ibaba.
Yung mga napapanood ko rin dito sa ano eh.
Oo.
अच्छा, दूसरा बात ये
Kaya lang iba sa TikTok sila eh.
Ah, sa TikTok na.
है कि
Oh,
Yung iba naman,
अगर ये refill लगेगा
TikTok wala ka rin.
oo.
Meron din.
तो आप चेंज कर सकते हैं।
Oo. So, saan ka sa atin?
ये बारह दिन के बाद आएंगे, बारह दिन ड्यूटी होता है।
Pa-shout out sa ating mga viewers dyan.
Ba, saka na lang, baka <laughs> Saka na lang, baka ano, confidential eh.
हाँ, ये भी ये इतना मालूम है, ये बारह दिन के बाद में आएंगे।
Ah?
Baka makita tayo sa ano eh.
कितना हुआ?
Yan. So, ayaw ni Boss Kabayan makuha kasi baka meron siyang ano, may pinagtataguan. Alam niyo, oh, tumahimik kayo ha.
So, yun. Nakabili na ako ng padlock ng aking ginagamit na bike. So, yun ang lugar na yun na bentahan ng, ng murang bike dito. Kasi yung sa ibang mga market ay medyo mahal. Yung tag seven hundred, tag five hundred, nagkakapresyo yun ng mga sa iba, mga mga nine hundred o isang libo abot yun. Kasi nakadepende kasi sa pwesto yan eh. So kung dito, kung, bi-, kung dito medyo mura-mura yung ano nila dito, mga binebenta nila bike kasi nga siguro hindi rin masyado kamahalan yung mga yung pwesto na binabayaran nila dito kumpara sa mga bang, ibang mga market na syempre mall talaga ay syempre mahal din yung renta nila ng pwesto. The more na mahal yung pwesto, the more na, the more na mahal din yung benta ng mga kanilang mga ibinibenta. At ngayon ay pupuntahan ko yung mga kasama ko dito dahil namalengke sila. At the same time ako ay bibili rin ako ng aking bigas kasi, ah, last na yung pinangsaing ko kanina na bigas, naubos na. So kailangan ko magbibili ng mga five kilos na bigas. And then siguro isda tsaka gulay. Pumasok-pasok ako dito sa market. Nakalimutan ko pala iwan tong plastic. How are you?
Fine.
Fine. How do you do?
I go this I go football. This left here.
Oh, so what's wrong with your hand? What's wrong?
This
For what? For cricket? Cricket?
no football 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 not cricket football.
Cricket? Not put, not cricket, huh? Football. Okay, so be careful for playing of football because our brother, he got injured because of the football. So always be careful. Don't, don't forget safety first. Okay? Okay, welcome. Always be careful, okay?
Yes.
Whatever you're doing, always think in your mind, safety first.
Yes.
Okay? Safety first, always. Okay? And good luck. Yun. So, naglaro siya ng football. Hindi siya maingat. So, yun ang nangyari. Na-injured. Sabi ko sa kanya, kung ano man ang gagawin mo, kailangan safety first. So, hindi naman cricket yung nilaro eh. Kasi, usually, sa mga ganyang lahi, yung mga Pakistan saka Hindi, Bangladesh, Nepal, yung mga madalas nila kanilang nilalaro ay yung tinatawag na cricket. Ayan. Ito sila namimili ng mga grocery nila. Parang balak yata nilang ubusin yung laman ng kasar mo. Ayan. Dalawa-dalawa yung kanilang gamit na trolley. Ah, good?
كيف حال؟
Kefal, kois?
كويس الحمد لله.
Sawa-sawa na video. Kefal.
ايوه ما مشكلة. فلبيني انا بنغلاديش ما في سريلانكا.
Nepali wala Hindi wala Bangladesh. Mga Sri Lanka.
انت فلبيني؟
Ah, kois. Amerika.
ما في مندانا مانيلا.
Mindanao.
Wahada?
Ana min Sadiq.
Hada Visayas.
Saya sa.
Mm.
Kuya, isama mo kami sa vlog.
<laughs> O yan o, shout out sa aking mga viewers dyan. Itong aking magandang um, ha?
Klaruhin mo!
Ating magandang magandang maganda.
Klaruhin mo!
<laughs>
Klaruhin mo, kay nako!
Hmm, ayan, ang ating magandang binibini, binibining Maharlika. <laughs> Nagpasala, nagpadala sila ng pera, ang palitan daw is uh, fifteen, fifteen point ten. So ang problema, wala pa akong may papadala. So swerte naman nila, swerte. Yun lang masasabi ko, swerte nila. At hindi lang yon. Dahil nga sa Saudi National Day, ay yung charge ng bangko ay free daw. So, napakaswerte naman. Napakaswerte naman. Sana all. Laging swerte. Okay? So, kung bago man kayo sa aking channel, please naman, bago kayo bumitiw dito, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit ang notification bell para mag-update kayo sa anumang video aking i-upload. Maraming salamat. Laging alalahanin, sa anumang aspekto ng ating buhay, huwag kalimutan yung tinatawag na safety first. Bye!